Bilang isang albularyo, hindi na raw bago kay Mang Gary ang mga kwento ng kababalaghan. Pero sa dinami-rami ng kanyang naging karanasan, may isa raw na sadyang nagpatindig sa kanyang balahibo. Nangyari raw ito dalawampung taon na ang nakararaan.
Sa ngalan po ng aming Panginoon Tagapagligtas sa Yeso Kristo.
Sa probinsya ng Laguna, mayroon daw bisita na hindi ninanais patuloyin nino man. Sinasabi kasi na ang dala nito, masamang balita para sa kaanak ng kakatukin ng bahay.
Nakakatakot, kilabot, pag tila ang langit di ka abot, pag mag-isa, nalilimot ko na, na di lang pala ako ang nandito.
Sila ang tinatawag na manoktok o mangangatok, na pinaniniwala ang nagdadala ng balita ng kamatayan o kamalasan. Binubuo sila ng isang babae at dalawang lalaki na pawang may mga talukbong sa ulo.
Ito yung um, paggabi, kakatok sila. Kapag pinagbuksan mo ng, uh, ng pinto, papasok sila and someone in the family will die.
Pero si Mang Gary nang minsang katukin ng manoktok, imbis na itaboy, sinadya raw niyang patuluyin ang mga hindi inaasahang bisita.
Pagka nakapasok na sila, saka ko naman sila pinalalabas. Ginagamitan ko sila ng mga orasyon para buma- lumabas sila.
Makailang beses na nga raw niyang tinalo ang mga manoktok, pero bilang mga espiritong ligaw, pabalik-balik lang din daw ang mga ito para subukin ang kanyang pananampalataya, magpahanggang sa ngayon. Bukod sa pagdarasal ng mga orasyon, gumagamit din daw si Mang Gary ng iba't ibang baston para sugpuin ang masasamang elemento.
Pagka yun sa, ano, sa may bad spirit ang isang tao, iba rin ang tunog niya. Siya na mismo ang kusang gumagalaw. Tinu- pina, pinatutugtog ng kamay ko. Yun yun. Kasi binyagan ng aking mga baston.
Sa pamamagitan ng tunog na nililikha ng kanyang mga baston, nalalaman daw ni Mang Gary ang kahinaan at kalakasan ng mga nakakaharap niyang nilalang. Pero hanggang may naniniwala raw sa kanyang kakayahan.
Uh, so we need a protection that I will give to you so that you can stop the spirit going up.
Hanggat may lumalapit daw sa kanya upang humingi ng tulong, hinding-hindi raw siya titigil sa panggagamot.
Na di lang pala ako ang nandito.